Hello guys, uh, good morning. Uh, andito tayo ngayon, live tayo. At uh, andito ako sa isang sasakyan to. Hindi ko banggitin yung modelo nito guys. But pag, uh, kasi palagi ako nare-restrict ni Meta. Pag nagbabanggit ako ng modelo, brand, palagi ako nare-restrict ni Meta. So, nagpalit ako ng uh, ano to guys? Nagpalit ako ng Uh, power steering pressure hose. Ito yung pressure hose. Makikita mo yung ano, mapapansin mo yung pressure hose kasi sa sa power steering dalawang klase yung hoses nila. May pressure hose at may uh, return hose. Yung return hose kasi hindi siya pressure. Hindi siya katulad nito na naka-cryptid talaga ng todo-todo. So nagpalit ako nito guys kasi may maliit na leak na dito banda. It's like a needle leaks lang. So dito, uh, dito talaga ako nahirapan ng todo-todo sa pagtanggal ng uh, power steering pressure hose na tong modelo na to. So ang ginagawa ko minsan pag na, na talagang hindi ko na makontrol yung sarili ko, nag-i-stop ako at uh, nagpapahinga, nag-relax at nag-iisip ako ng anong susunod kong moves para makabit ko to. Nahirapan talaga ako dito guys. So yun. Uh, ang topic natin ngayon, kung gusto niyo magmekaniko dito, okay naman yung kitaan guys, okay, pero ang advice ko, kailangan more, uh, more patient. Kasi everyday talaga iba't ibang situation, iba, iba't ibang, uh, hindi naman katulad na isa, isang kumpanya na ganitong modelo lang ginagawa mo. Dito sa isang mechanic, uh, hindi ka pwede mamimili ng sasakyan. So, gagawa ka ng sasakyan na kahit ano iba, iba't ibang modelo. So, ang payo ko lang sa inyo, kung magmekaniko kayo, uh, talagang ma- maluwag yung pangunawa nyo, marunong din kayong uh, makipagkilala sa mga tao, marunong kayong uh, parang yung behavioral ng tao dapat basahin nyo rin. Kasi ako, uh, sa tagal ko na sa ganitong gawain, nangungontrata ako ng bahay, gumagawa ako ng sasakyan. So, nakaka-encounter na ako ng iba't ibang klase ng tao. So, ngayon, sa sitwasyon ko ngayon, namimili talaga ako ng customer. Uh, kasi, yung ibang customer, minsan, uh, parang, uh, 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 makikita, mahalata mo naman yun sa first, uh, ano mo pa lang eh, sa first conversation nyo pa lang, mahalata nyo na yun. Kasi ang isang mekaniko, hindi lang naman kasi Uh, kung na- na-trace mo agad yung problema, andoon na yon, di ba? Pero later on, may ma-encounter ka iba't iba, ibang problema. So, i-add mo yun sa mga customer. Pero may mga customer talaga na very hectic sa pera. So, sabihin nila, oh, sabi mo ganito lang yung presyo, ganito lang yung presyo, bakit ngayon ang taas na? So, yung mga ganong bagay guys, so kailangan talaga na marunong kang makipag, ano, kasi, um, meron talaga akong mga customer na hindi ko na siya nababalikan kasi sobrang busy din ako. Nanghingi ako ng pasensya sa kanila. Pero they are very good person. Pero may mga customer talaga na hindi ko talaga sila binalikan kasi sa mga ganong sitwasyon. Pero mostly naman hindi ako nakaranas sa kapwa natin Pilipino. Mabait naman yung mga kapwa natin Pilipino. Pag may sinabi tayong dagdag na ganito kasi may sira pa, naintindihan nila. Pero yung mga ibang lahi, hindi ko nabanggitin yon kasi bawal kay Mita. Sobra silang tight doon sa mga ganong bagay. Pag sinabi mo na ganon, dapat accurate ka. So, yun. Kaya una talagang mamimili ka ng customer. Uh, ganon din sa construction area kasi matagal na rin ako nangongontrata. Uh, mahalaga din yon kasi may mga sitwasyon. Ang una kasi doon, pag mangontrata ka, uh, ipaliwanag ng customer mo kung anong gagawin. Tapos mag-counter proposal ka. So pag yung sa counter proposal at nag-oo siya, uh, nagka-agree na kayo doon. Pero may mga situation talaga, sa mostly sa ginagawa ko, may mga situation all, almost all the time na napag-agreehan nyo na yung kontrata at si customer may pinapabago. So, uh, kaya mahalaga na mamimili din kayo ng customers na ganun. Kasi naka-encounter ako ng customer na hindi naman kalahi natin. Yung pinipersa ka, yung parang isusuka na sabi pag hindi mo to gagawin, uh, mag, mag-counter, mag-counter demand siya. May mga ganun, mga professional pa yun guys. So, pero sa lahi natin, walang, wala, wala, hindi naman ako naka-encounter. So, yung mga ganong sitwasyon na parang gusto niya right away, gusto niya kinukuha agad yung oras, marami, maraming mga demanding customer. So, yun, uh, mag-ingat-ingat kayo pag uh, pumasok kayo sa mga ganong sitwasyon. Uh, so far naman, medyo masaya naman ako sa ginagawa ko, guys. Uh, mayroon lang talagang everyday na hindi, yeah, minsan na-struggle ka sa mga ganong sitwasyon. Kailangan napaisip ka rin kung paano mo gagawin. Kasi pag katulad nito sa isang mechanic, hindi naman napag-aralan by the books lahat ng sitwasyon eh. Hindi naman pwede ilista lahat ng modelo ng sasakyan sa mga libro. Yung natutunan mo sa school, ano lang yun, basics, basics lang yun. Kumbaga, ito yung engine, ito yung transmission, ito yung power steering, paano, paano tumakbo yung uh, Y- yung alternator, ganon. Yun lang yun basic. Pero pagdating mo sa actual, iba't ibang sitwasyon. Hindi kasi pare-parehas yung condition. Iba-iba yung design, iba't iba yung uh, sitwasyon ng engine, iba't iba yung uh, uh, iba't iba yung location. So hindi yun na nakikita sa school. Kahit pa mayroon kang mayroon ka diyang mga uh, mga uh, software na paano kalasin, iba-iba yung situation guys. So kailangan mo talagang matutunan yung condition. Kaya ako uh, bilang isang mekaniko, uh, para sa akin mahirap talaga <laughs> kasi iba't ibang yung situation. Katulad nito, sobrang hirap ko talagang ikabit to. Kasi maliit lang yung space, tapos wala akong pwedeng kalasin doon. Kasi pag kinala, sobrang, you know, uh, kaya mas gusto kong gawin yung mga uh, mga Asian car, hindi masyadong mahirap. So, hindi ko alam kung paano uh, yung mga engineer dito sa mga, ayoko lang kasi banggitin eh. Bawal kasi kay Meta. Sobrang hirap minsan uh, kalasin. Kaya yung ibang mekaniko kaya minsan nagsiship ng ibang trabaho kasi yung mga shop ngayon guys ay nagkakaroon na sila ng flat, uh, flat rate. So ang ibig sabihin ng flat rate guys, uh, pag yung customer customer sa isang shop pumunta at sabihin ng uh, ng service uh, advisor o yung yung oras na to, dalawang oras lang gagawin. So, ipapasa yun sa mekaniko, sabihin din noon, yung oras na yon, sinabi nila sa customer dalawang oras, pero pwede nila sabihin sa mekaniko na yung, uh, yung, yung sasakyan na to dapat one, one and a half mo lang gagawin. So, pag naputulan ka ng tornil, tornilyo o kaya na, na kasi makalawang na o nasiraan ka pa iba ng parts, bahala ka na doon. Hindi na sagot ng shop owner yon. So, kaya yung ibang yung ibang mga mekaniko talagang nagsiship kasi minsan wala nang pera. Kasi minsan uh, babayaran na sila ng one and a half hours, pero ang, ang total man hours sa ginawa nila yung bagay na yun, umuabot sila ng five hours. So, ganun ang setup guys. Kaya so far, uh, ako kaya ako hindi ako pumapasok sa mga ganong shop kasi alam ko yung lakaran doon. Tapos madalian talaga kasi per oras sila, tapos ipa-flat rate ka. Kaya ganun, uh, ang kumikita lang talaga kasi ang kumikita lang talaga yung mga shop owner. Nakaupo lang yun sila. Kaya ganun guys. Uh, so far, that's all guys. Uh, have a wonderful day. Tatapusin ko lang tong topic ko. So kung may mga katanungan kayo regarding your cars, uh, willing kong sumagot sa comment lang sa baba. At that's all guys. Thank you, thank you so much and have a wonderful day.